Maninindigan at magsasalita sa panig ng katotohanan. Kahit kailan, hindi naging solusyon ang pagtakas para makawala ka sa pag-uusig. Maaaring sa batas, oo, pero sa sarili mong konsensya, patuloy at patuloy ka nitong mumultuhin at hindi ka bibigyan ng kapayapaan sa loob mo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging pinakamatikas na alagad ng batas at sinupil ang malalaking sindikato sa bansa, ngunit mabibiktima lang pala sa kawalan ng hustisya. Sa anong dahilan? Maruming politika. Ang kwento ni Cesar Ochoco Mancao the Second. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Cesar Ochoco Mancao the Second ay isinilang noong taong nineteen sixty-two. Siya ay lumaki at tubong Davao del Norte. At anak siya ni dating Police Major Cesar W. Mancao Senior na kanyang tatay at ni Ginang Renalda Mancao naman na kanyang nanay. Sa edad na labing isang taong gulang, ang batang si Cesar Mancao ay natuto ng humawak ng baril dahil nga sa impluwensya ng kanyang tatay. At nang magpulis siya, ay nakakasama siya nito sa kanilang mga operasyon. Sa kanyang bayan na rin nag-aral ng mga unang bahagi ng kanyang kabataan si Cesar Mancao bago pumasok sa Philippine Military Academy o P M A. Naging bahagi siya ng Sinagtala Class of nineteen eighty-six. At ilan sa kanyang mga mista ay ang mga dating P N P chief na sina ngayon ay Senator General Ronald Bato de la Rosa na kapwa niya Dabawenyo, si General Oscar Albayalde, si General Camilo Cascolan, at si General Archie Gamboa. Pagkalabas sa P M A, pumasok sa Philippine Constabulary ang batang Second Lieutenant Cesar Mancao. Kasabay nito, ipinagpatuloy pa niya ang kanyang pagmamaster sa kanyang degree. Nag-aral siya ng tungkol sa batas sa mga paaralan sa loob at labas ng bansa para lalo pa niyang mapahusay ang kanyang kakayahan lalo na sa intelligence na napakinabangan naman niya ng husto sa kanyang propesyon. Maaga siyang nagpakitang gilas sa mga operasyon at mabilis nakatanggap ng mga commendations at promosyon. Ikinasal siya kay Doktora Salva at nagkaroon sila ng apat na anak. Taong nineteen ninety-one, nang mabuwag ang Philippine Constabulary at naging Philippine National Police na sila. Panahon din ito ng pananalasa ng noon ay kilabot na Red Scorpion Group o R S G. Sila yung numero unong notorious na kidnapping